Kahit anong gawin mo, meron at meron pa ding masasabi ang ibang tao sa'yo. Private school ang anak mo. Feeling mayaman. Kapag public school naman, di kasi afford ang private. Pinakain mo ng candy at chocolates ang anak mo. Hala! Huwag mong sanayin sa ganyan. Kapag hindi mo pinapakain, ang selan naman sa anak. Palaayos ka sa sarili. Feeling dalaga. Kapag di ka nag-aayos, losyang na. Binilhan mo ng mamahaling damit at laruan ang anak mo. Lustay sa pera, kalalakihan at pagsasawaan lang yan ng bata kapag hindi mo binilhan. Nakakaawa ang anak niya, wala man lang bagong gamit. Pinapagalitan mo ang anak mo. Huwag mong pagalitan, mas titigas ang ulo niyan kapag hindi mo pinapagalitan. Ba't di mo dinidisiplina? Titigas ang ulo niyan. Pinipilit mong makisama. Plastic lang yan, bait-baitan. Kapag naman palaban ka, masama ugali niyan. Lahat ng gagawin mo may puna ang ibang tao. Kaya kung ako sa'yo, kung anong alam mong tama, kung saan ang ikakasaya mo, hanggat walang matatapakang tao, yun ang gawin mo. Huwag kang mamuhay sa standards ng iba. Huwag mong hingin palagi ang approval nila. Buhay mo yan, pamilya mo yan. Kung may masabi sila, kung ayaw ka nila, wala sa'yo ang problema. Nasa kanila. Real talk lang tayo. Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Follow for more Noe FactStories. Maraming salamat.